Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan. Walang record na nakipag-away ito. So okay lang yun kay Tito Manny.
Ayun po, no? Magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Ako po si Tito Manny Vlog. At uh, meron po akong kikwento sa inyo, no, na talagang uh, na nangyari sa akin, ano po. Hindi ko po alam kung ito po ay makakatulong din sa inyo, ano. Minsan po kasi ako po ay uh, sumakit yung aking uh, lower back, ano, dito po sa may likod ko, sa may bahaging bewang, ano, yung dalawa, sa may baba at uh, dito po sa may aking tiyan, ano, at ako po ay uh, hirap na hirap uh, umihi, ano, parang hindi po ako makaihi, ano po. That time, hindi pa po ako nagpapa-check up, ano. Nagpa-check up na po ako noon, pero hindi po yun ang aking uh, napa-check upan, ano. Yung napa-check upan ko po noon, yung aking asthma, diabetes at saka sugar, ano. Pero pagkatapos po ng check up, mga ilang araw, ay uh, sumakit po yung aking tiyan, ano. At ang bala ko po sana ay muling bumalik sa doktor. Ano po, kahit na hindi ko pa schedule uli, eh gusto ko pong bumalik kasi nga sumakit po yung aking uh, tiyan at saka dito po sa may likod ko at nahihirapan nga po akong umihi. Pero may nakapagkwento po sa akin na sabi niya eh baka ano yan, U T I or uh, kung anong uh, sakit na pwedeng uh, bato sa bato, parang gano'n, ano po. At uh, ikinwento nga po nila sa akin na sabi niya eh pwede kang uminom ng yung pansit-pansitan, sambong at saka guyabano. Sabi ganyan, ano, papakita ko po sa inyo. O ayan po, ano, ayan po siya, oh. Ha, lagi po akong umiinom. Ito po, pansit-pansitan. No, ito po yung pansit-pansitan. At uh, ito po yung dahon ng guyabano. At uh, ito po yung dahon ng uh, sambong. Ayan po siya, no. At uh, naglaga po ako niyan, ano, ng uh, makailang ulit, ano po. Siguro po ay uh, inabot ako ng mga apat na araw, ano, sa paglalaga po niyan. At tayo na nga po, no, sa loob po ng uh, loob po ng apat na araw na aking pag-inom, ay uh, nung, nung ikaapat na araw ay talagang uh, nahirapan po akong umihi, talagang masakit, ano po. Pero naramdaman ko po na parang may lumalabas, ano. At tayo na nga po, no, nung aking uh, Tiningnan kung ano po yung lumalabas sa aking pag-ihi, eh nakita ko po ay isang bato. Ano? Isang bato po, ito po yung bato, papakita ko po. O yan po siya, no? Kung makikita niyo, ayan po siya, dito ko po siya nilalagay. Ano po, diyan ko po siya nilalagay. Tinago ko po siya, no? Para maipakita ko. <laughs> Para masabi na totoo yung aking sinasabi. Ah, diyan ko po siya tinatago. At uh, yun na nga po, no? Wala naman po akong ibang ininom. Ang ininom ko, ininom ko lang po ay yung uh, sambong, pansit-pansitan at guyabano. Ano po, ewan ko lang ah, kung makakatulong din po sa inyo. Pero sa akin po ay uh, napakalaking tulong ano, nung yung uh, ininom ko na herbal. Noon po hindi po ako naniniwala sa mga herbal-herbal na ganyan eh. Pero ngayon nung naranasan ko po, eh naging okay naman po, ano, naging okay naman po. Pero mas okay din po kung magpapa-check up kayo sa doktor upang malaman nyo kung ano po talaga yung uh, inyong sakit. Ano po, eh, yun naman po pagkatapos noon, eh pinakita ko nga po ito sa doktor. Nagpa-check up din po ako sa doktor, ano. At sabi niya nga po, eh, meron akong bato sa bato. At ito nga po, no, nakalabas na. Pero binigyan pa rin po niya ako ng uh, pantunaw doon sa sa bato, ano, sa upang sa ganun ay uh, mawala ng lahat. Kaya yun po, ano, yun po ang mai-share ko sa inyong lahat. At uh, maraming maraming salamat po. Uh, God bless you all. Diyos mabalos.